Palangga, good morning, good morning, good morning. Ha, dito tayo sa likod ng B I R, uh, B I R building, no? Ng uh, Quezon City. At ito naman yung Philpost o Pil Philippine, uh, ano bang tawag dyan? Philippine uh, Postal, hindi ko makita yung dulo. Bahala sila, natakpan ng mangga. So kain tayo. Bus naman yan, biyaheng uh, Sapang Palay, S M Fairview yan, pwede kang sumakay dyan. So tara. Ulam pala natin, mga palangga, meron tayong dinakdakan. Sa salitang uh, Ilocano, dinakdakan, sabaw ng kalabaw yan. Bumili ng ulam sa may Kalabawan. <laughs> Sarap. <clears throat> Yung order pala nito mga palangga, yung dinakdakan na eighty pesos. Pero pag bibili ka ng kalahati, hindi na po forty pesos ngayon, ha? Ang uso sa Metro Manila. Kundi, uh, kunyari, eighty pesos, bibili ka kalahati, pwede naman kalahati. Pero anong sasabihin nila sa'yo? fifty pesos yung kalahati. Ah, di ba? Yun yung uso. Hindi na po pag eighty. Dati, pag eighty, bibili ka ng eighty pesos, kunyari eighty. Eh, forty lang kalahati. Ngayon, iba na. Bibili ka kalahati, pero pwede kalahati pero fifty. Ah, di ba? Sarap nito. Ang ibig sabihin ng dinakdakan sa mga hindi nakakaalam, no? Ano to eh? Karneng baboy, maskara o mukha ng baboy, ang ginagawa nila, pwedeng pakuluan muna, tapos ihawin para lalambot. Ah, hindi, pakuluan muna. Pagkatapos kumulo, o pagkatapos kulo, pakuluan, ihawin para mabango. Tapos yun, titimplahan na siya. Yun, iba-iba ang style ng paggawa ng dinakdakan. Yan. At ito yung dinakdakan, ito yung idol ni Kuya Jis ng Bulacan. Shout out kayo. Ah, Kuya. At ang partner natin, sabaw ng kalabaw. Yun yung masarap. Bakit sabaw ng kalabaw? Kasi doon ako sa Kalabawan bumili. Bakit Kalabawan? Ah, sarap ng sabaw talaga, grabe. Ah, Kalabawan talaga yun. Yung, yung mga mahilig kumain ng uh, karneng kalabaw dun sa may uh, B I R Road. Doon sa likod ng nangikap. Hmm. Sarap. Sarap ng timpla. Yung sabaw ng kalabaw, di ka makamubuon pagka ito, mahigop mo, idol. Nako. Masasabi mo, sana all. Sarap talaga. Sa likod natin, maraming mga dumadaan. So hanggang dito na lang video natin. Alame! Hmm. Sarap! Grabe!